Hello, isang maganda at masayang araw po sa inyong lahat. My name is June and welcome po sa brand new episode ng ating vlog, Junesday Channel. Pag-usapan po natin itong naganap kani-kanina lang na O V P budget hearing. Ah, kung saan si Marcoleta lang ang sakalam. At syempre may kaalyado siyang dalawa. Tatlo lang po sila doon na nagtatanggol sa budget ng O V P. At pag-usapan din po natin yung isiniwalat ni Ted Failon. Medyo matagal ko na napanood to, parang weeks ago na ito, no? Ah, kasi nababagay ito eh sa tatalakayin natin about O V P budget hearing. Nababagay po ito mga siniwalat ni uh, Ted Failon regarding sa disallowance. So ang mga nire-raise ng mga crocs na nasa kamara ay yung one hundred twenty-five million confidential fund kung saan doon ay seventy-three million ay na-issuehan ng disallowance. Pero ma magugulat ka sa isiniwalat ni Ted Failon kung saan bilyon-bilyon ang halaga ng kanilang notice of disallowance. At yan ay walang kahirap-hirap na pinalusot ng Kamara. So yan po ang ating pag-uusapan. Bago yan, pakilike po muna ang video ito. At huwag kalilimutang mag-subscribe. So doon po sa budget hearing kanina, hindi ko po napanood gaano, no? Kumbaga sinyortcut, shortcut ko lang yung pagpapanood. <clears throat> Ang talagang nagtanggol sa budget hearing na yon na proposed budget ng O V P ay si Congressman Marcoleta. So kung mm, i-remind, i-refresh lang natin yung kanyang mga manifestation at yung motion na ginawa niya, ay ganito ang sinabi niya, no? In his eighteen years of his existence, experience in uh, Congress, hindi niya ito kahit minsan ay naranasan o nasaksihan na hindi nabigyan ng parliamentary courtesy ang Vice President na dapat igalang, irespeto ang budget ng O P, Office of the Vice President, Office of the President, and O V P, Office of the Vice President. So usually, regular na yung ginagawa na uh, yung tradition ay palaging uh, pinapalo. Anong tawag nito? Uh, they, they are uh, always follow the tradition. Pero nung part one, nung last time hearing sa O V P, ay hindi po ito naganap. Ang tanong ni Marcoleta, is this committee uh, authorized na to break the tradition? Pero hindi ganito yung eksaktong sinabi, no? English kasi. Pinapaikli na lang natin. So, tinatanong ni Marcoleta si Madam Chair na si Quimbo na is this committee is authorized or inauthorized to break the tradition? Nilinaw yan ni Marcoleta yung kanyang tanong kay Madam Chair. Ang sagot ni Quimbo ay no. So, wala silang balak na i-break o sirain ang tradisyon dahil malinaw sa sagot niya. Ang sabi niya, no. Now, <clears throat> ah, bakit hindi ito nagaganap ngayon, yung tradisyon? Bakit hindi ah, nangyayari or bakit hindi nangyari nung nakaraang hearing? Ang sagot ni Quimbo ay walang nag-raise, walang nag-motion or uh, to move the to to move to terminate the budget hearing. Wala daw nag-motion. So, kung ganon, ngayon mismo, I move to terminate. Kumbaga, I have a motion, I move to terminate this budget hearing. May nag-second the motion, yung kaalyado niya. Tatlo nga lang sila eh. So, siyempre, object, objection, sabi ni Manuel Raul, Raul Manuel. So, bago, bago pa makapagsalita si Raul Manuel, nagdesisyon ngayon si Quimbo na pagbotohan na agad. Kasi may numero sila eh. So, in favor, boto, in favor sa motion ni Marcoleta, nung binilang tatlo lang. So, so doon naman sa not in favor, sa motion ni Marcoleta, abay, napaka, napakatagal bilang, forty-five. So, forty-five over three. So, talong-talo talaga. Pero, sumagot naman agad si Marcoleta. Kumbaga, tatagalogin ko na lang. Sabi niya, Madam Chair, akala ko ba, sabi mo, hindi natin sisirain ang tradisyon dahil sumagot ka ng no.
Yan ang sagot ni, yan, yan ang tanong ni uh, Marcoleta. So, doon, meron na sumabat, may sumabat. So, nagkagulo na. Hindi na natin na naintindihan yung sagot ni Quimbo kung ano talaga yung nangyari. Eh, sabi niya, democracy. The majority wins. The majority will, uh, will lead. Parang ganon. So, yung demokrasya daw, daw kasi talaga ang magdidesisyon. So, eh, may point din yun. Pero, may sinabi siya eh. Hindi niya sisirain ang tradisyon eh. Nasira na. After that, nasira yung tradisyon. So, nagpatuloy ang hearing. Nawala na ako ng gana. Pero may mga kinonfront, inusig pa si uh, Marcoleta, yung C O A, at uh, iba pa. So, sa, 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 sa bandang huli, ang ending, deferred na naman. So, parang suspended ulit. So, talagang dalawang hearing na, no? Talagang makikita mo na yung panggigipit. Grabe yung panggigipit. Ngayon, punta po tayo dito po sa isiniwalat ni Ted Failon. <clears throat> Ah, noong nakaraang hearing ng O V P, kailan ba yun? Basta nung nakaraan, ano, nung part one. Laging, lagi kong naririnig yung salitang check and balance. Dahil uh, ang Congress ay kailangan ng uh, check and balance, yan ang trabaho nila para mabusisi ang lahat, no? Uh, taon-taon, every year, naglalabas ang commission, uh, Commission on Audit sa paggasta ng bawat ahensya ng gobyerno. Uh, sa pondong inilaan sa kanila ng Kongreso. Okay? So, may mga pagkakataon din na nabibigyan ng notice of disallowance ang ibang ahensya. <clears throat> Ngunit, ang tanong, na-scrutinize ba nila lahat? Pinapatupad ba nila yung check and balance sa lahat? Ha? Sa lahat ng pagkakataon, sa lahat ng departamento ng gobyerno? Binubusisi ba nila lahat? So, yan ang tanong. So, uh, hindi pinagpapaliwanag o binubusisi ang lahat ng ahensya ng gobyerno. So, yan ang ating sagot. So, uh, sa lahat ng uh, departamento, Ah, bibigyan ko kayo ng halimbawa sa mga budget hearing ng Kamara. Ang, ang pag-uusapan natin yung year twenty twenty-two dahil ito yung uh, nginangat-ngat ni Castro eh, yung budget na twenty twenty-two kung saan hiningi lang yung budget eh. Galing sa Office of the Office of the President, natandaan nyo yon? Nag-request lang yung O V P. O, o tama, O V P ba o, o DepEd, O V P. Halos parehas lang, iisa lang yan ata yun, pinag-isa lang. Galing sa Office of the President. Yun yung pinag, ano eh, pinag, yun yung nire-raise lagi ng mga congressman eh, yung budget ng twenty twenty-two. So, uh, naghalimbawa si Ted Failon doon din sa budget ng twenty twenty-two. Okay? Sa budget ng Department of Agriculture, Department of Transportation, at Department of Public Works and Highways, D P W H. So yan yung mga ahensya na ibibigay natin bilang halimbawa. Ang mga ahensya nito ay mabilis na nakalusot sa Kamara nang hindi man lang pinagpapaliwanag sa mga nadiskubre ng C O A na mga irregular na paggastos o paggasta sa pondo ng pamahalaan. Kasama dito ang bukang bibig ng mga crocodile na notice of disallowance. So example, dito po sa Department of Agriculture, na-isyuhan po ito ng nine hundred forty-two million six hundred ten thousand na notice of disallowance. At hindi lang yon, mayroon pang five point nine billion pesos na notice of suspension. So kung ihahambing po natin doon sa one hundred twenty-five million kung saan seventy-three million doon ay na-issuehan ng notice of disallowance sa budget ni V P Sara. Ikukumpara mo ngayon, ano? nine hundred forty-two million versus seventy-three million. Eh, ito ba'y ki-questionin pa natin na mayroon ba ritong uh, favoritism? Mayroong kinikilingan? Ha? Ito ba'y makakaila nila na hindi nila pinupolitika ang budget ng O V P?
Ang hirap ikaila niyan, mga Crocs. Mahihirapan po kayong uh, uh, kumbaga i-deny na hindi nyo pinupolitika ang budget hearing. <clears throat> Pangalawa, yung Department of Transportation, D O T R. Na-isyuhan din po ng Notice of Disallowance na one point four billion pesos. Mahigit. Mahigit one point four billion pesos. At mayroon pong mga pag-aaksaya na nakita ang C O A o mga auditor at uh, hindi napapa ano tawag nito? Hindi napapakinabangan ang mga proyekto na umabot sa seven point four billion pesos. Mahigit mahigit seven point four billion pesos. Kasama dito yung forty-eight Dalian train na nagkakahalaga ng three point seven billion pesos. <clears throat> Excuse po. So, bilyonan na po ang uh, pinag-uusapan dito. Ito'y Department of Transportation, one point four billion. Balik po tayo sa Department of Agriculture. Ito po ay twenty twenty-two. Sino po ang secretary dyan? Sino? Oh, alam nyo na. Oh, hindi natin makakalimutan kung sinong secretary dyan. Si P B B M. Gayunpaman, inisyuhan siya ng mga auditor ng notice of the uh, notice of allowance of disallowance na nagkakahalaga ng nine hundred forty-two billion pe, no, million pesos. Sorry, sorry. nine hundred forty-two million pesos versus seventy-three million pesos na notice disallowance kay V P Sara. At dito naman sa Department of Transportation, one point four billion lang naman. one point four billion lang. Billion versus seventy-three million. No? Department of Public Works and Highway. Na-isyuhan din po ng Notice of Disallowance na nagkakahalaga ng five point three billion pesos. Mahigit five point three. Ito po ay D P W H. <clears throat> Ah, matindi po ito. Tapos, mayroon pang two thousand three hundred ninety-five locally funded projects na ang buong halaga ay higit sa ninety-six billion pesos. ninety-six point two billion pesos ang hindi na ipatupad ng maayos at, i- at ang iba pa ay hindi pa matapos-tapos. Kung iisipin nyo, infrastructure, no? <clears throat> Parang walang maipagmalaki ng infra project ang gobyernong ito. Tutuloy ko lang. At eto pa, sa six hundred fifty-three infra projects na total contract cost ay two or twenty point seven billion pesos. Nakita ng mga auditors ang ilan na mga depekto sa proyekto. Kung susumahin natin ang technical defect nito ay nagkakahalaga ng three hundred sixty-nine million pesos. Yan po ang mga naisyuhan ng Notice of Disallowance. Pero ang lahat ng ito ay mabilis pong nakalusot sa pagdinig ng budget sa mga departamentong ito. Walang masinsinang pagbubusisi kung paano tinignan ng mga leader ng kagawaran, ibig sabihin ng Kamara, nito ang findings ng C O A. Hindi binusisi nila. Ito yung findings ng C O A, oh. Billion-billion, oh, ang notice of disallowance. Pero walang kahirap-hirap, approve. Approve po. Sa mga susunod na budget nila, ganyan po paulit-ulit ang mangyayari. Pero hindi talaga maikakaila ng mga crocs sa Kamara na ang budget ng O V P ay talagang pinahihirapan nyo, ginigipit nyo, at talagang pinaparamdam nyo na siya ay kalaban. Ah, siya, uh, kayo ay very powerful. So, talagang hindi nyo na makakaila yan na ito'y pinupulitas, pinipu-, pinupolitika ninyo. <clears throat> So, kayo po mag-isip, mga kababayan, mga kalahi. Kung hindi totoo na ito'y pinupolitika nila at uh, totohanang ginigipit nila si V P Sara. So, ang tinitignan nila dito ay twenty twenty-eight presidential election dahil ito'y napakalakas at napakapopular na tao at uh, talagang numero uno nilang makakalaban sa presidential election. So yan talaga ang nakikita ng marami ngayon. <clears throat> Hindi yan maikakaila ng mga crocs sa Congress. So nasaan ang, kung minsan mapapailing ka na lang kung magsalita yung mga congressman doon, no? Mga congresswoman. Kala, kala mo kay tatapat. Kala mo naglilingkod ng hindi pa lang, hindi, kumbaga, <clears throat> if, if I know. <laughs> Kumbaga, yung bang commission dyan, commission doon, katkong dito, katkong doon. Akala mo, ano yung mga, akala mo mababait eh. Akala mo kung ano, kung <clears throat> ang gagaling magsalita eh, no? Eh, paano ito? D P W H, D O T R, Department of Agriculture, walang kahirap-hirap, approve. Ha? Eh, ang lalaki ng notice of disallowance. Ginagago nyo taong bayan. Ha? Bakit ito hindi na bulgar? Buti na lang nandito si Ted Failon. No? Salamat kay Ted Failon. Siya ang nagsiwalat niyan. Kasi <clears throat> meron silang mga researchers, mga journalists, magagaling sila mag-research sa mga ganyan. Kaya naisiwalat ito, binulgar ito ni uh, Ted Failon. Bahala na kung sinong masagasaan, bahala na kung sinong ano, kung sinong umaray, eh yun na. So ito'y uh, mahirap mahirap pasinungalingan to, mahirap i-deny ito, itong pagbubulgar ni Ted Failon. So, wala tayong nakikitang mga tapat na paglilingkod sa mga crocodile na ito. Mga hindi totoong tao ito. Mga nagbabalat kayo lang. Hindi totoong may pagmamahal sa bayan, may pagmamahal sa mga mahihirap. Yan ang pinoproject ninyo. Wala nang bilib sa inyo ang taong bayan. Mga troll na lang ang maniniwala at magko-comment na maghahaliluya sa inyo.
So ito malinaw na dalawa lang ang may hawak ng budget ng Pilipinas. Alam nyo na kung sino yon. At yung mga alipores nila na nasa Congress, yan po ay sumusunod lang. Para saan? Hmm, para sa, alam nyo na, dahil kailangan nila yan sa susunod na eleksyon para mag-vote buying. See you next time.